Minsan, ang buhay ay nagdadala sa atin sa mga landas na hindi natin naiintindihan. Ang mga araw ay tila mabigat, ang mga sagot ay dumarating ng dahan-dahan, at ang puso ay napupuno ng pag-aalinlangan. Ngunit kahit sa pinakamahirap na panahon, ang Diyos ay pareho at hindi nagbabago. Hindi siya bumibigo, hindi siya nagkukulang, at hindi niya nakakalimutan ang sinumang nagtitiwala sa Kanya. Ang parehong Diyos na nagpanatili sa iyo noon ay nagsasabi ngayon, "Inaalagaan pa rin kita." Bawat hamon ay isang pagkakataong nakatago sa anyo ng sakit. Ang mga suliranin sa pera, problema sa kalusugan, kabiguan, at sirang relasyon. Ang lahat ng ito ay hindi upang sirain ka, kundi upang turuan kang umasa at magtiwala sa Diyos. Tulad ng apoy na nagpapalinis ng ginto, ang mga pagsubok ay humuhubog sa ating pananampalataya, pinapalakas tayo at inilalapit sa Ama. Sa halip na itanong, "Bakit ito nangyayari sa akin?" Itanong mo, "Ano ang nais ng Diyos na matutunan ko mula rito?" Dahil bawat kahirapan ay paanyaya upang lubos tayong umasa sa Kanya. Kapag inilalagay natin ang Kanyang kaharian sa unahan, hindi lamang niya tinutugunan ang ating mga pangangailangan, kundi pinupuno rin niya tayo ng kapayapaan, lakas at layunin. Ngayon, magpasya kang lubos na magtiwala sa Diyos. Alam niya ang iyong pangangailangan, nakikita niya ang hindi mo nakikita, at nangangako siyang ibibigay ang lahat ng kailangan mo sa tamang panahon. Panginoon, ang iyong salita ay nagpapaalala sa akin na huwag mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat bawat araw ay may sariling pagsubok. Itinuturo mo sa akin na ang pag-aalala ay hindi makadadagdag ng kahit isang oras sa aking buhay. Kung inaalagaan mo ang mga ibon sa himpapawid at pinapaganda ang mga bulaklak sa bukirin, gaano pa kaya ang pag-aalaga mo sa akin, iyong minamahal na anak? Naniniwala ako na ang iyong pag-ibig ay palagian, ang iyong kabutihan ay tiyak, at ang iyong mga pangako ay hindi kailanman mabibigo. Kapag ang aking isipan ay naliligaw sa landas ng pag-aalala, gabayan mo ako pabalik sa iyong daan ng kapayapaan. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na hindi ka nakatali sa oras. Kasama kita noon, kasama kita ngayon, at nauuna ka na sa aking hinaharap. Walang makapagsasurpresa sa iyo, walang lampas sa iyong kontrol. Kahit na hindi ko maintindihan ang nangyayari, maaari akong huminga ng kapayapaan sa katiyakan na ihanda mo na ang paraan sa bawat problema.
Hindi ko kailangang matakot dahil kasama kita sa lahat ng araw at sa lahat ng panahon. Kapag ang aking pananalapi ay tila hindi tiyak, naaalala ko na ikaw ang aking tagapagbigay, aking pang-araw-araw na tinapay na hindi kailanman nabigo. Kapag ang aking puso ay nabibigatan ng lungkot, kabiguan o takot, ikaw ang aking kaaliwan. Hinahawakan mo ako at pinapaalala na hindi ako nag-iisa. Mahina, ikaw ang lakas ng aking puso at aking bahagi magpakailanman. Ikaw ang aking manggagamot, tagapagtaguyod, at nagbibigay ng hininga sa bawat araw. Ang iyong salita ay puno ng mga pangako, pangako ng kapayapaan, kabutihan at proteksyon. Tulungan mo akong paniwalaan ang iyong mga salita. Hayaan ang iyong katotohanan na manirahan sa aking puso upang kapag ang takot ay lumapit, ang aking pananampalataya ay tumaas. Hindi ka kailanman bumigo sa anumang pangako at hindi ka kailanman mabibigo. Kahit pa tila hindi tiyak ang sitwasyon, pipiliin kong magtiwala sa iyo, Panginoon. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga pakikibaka, pinalalaya ko ang aking pangangailangan na kontrolin ang lahat ng bagay. Dahil alam ko na ang aking tungkulin ay hindi magkaroon ng lahat ng sagot, kundi magtiwala sa iyo. Nakikita mo ang buong larawan, habang ako ay nakikita lamang ang maliit na bahagi. Ang iyong mga daan ay mas mataas kaysa sa akin at ang iyong mga kaisipan ay higit sa aking pang-unawa. Turuan mo akong magpahinga sa kaalaman na ikaw ang gumagawa ng lahat para sa aking kabutihan, kahit hindi ko maintindihan kung paano. Ituro mo sa akin, Ama, na mabuhay sa araw na ito. Ayokong mabigatan ng mga pagsisisi sa nakaraan o takot sa hinaharap. Ibinigay mo sa akin ang araw na ito. Tulungan mo akong yakapin ito ng pananampalataya at pasasalamat. Buksan mo ang aking mga mata upang makita ang mga biyaya sa paligid ko kahit sa mahihirap na sandali. Turuan mo akong makahanap ng kagalakan sa maliliit na bagay, kapayapaan sa iyong presensya at lakas sa iyong mga pangako. Kapag ako ay nanghihina, paalalahanan mo akong sapat na ang iyong biyaya. Kapag ako ay naliligaw, maging gabay ko. Kapag ako ay tinutukso ng kawalan ng pag-asa, punuin mo ako ng pag-asa. At kapag ako ay nagdududa, paalalahanan mo ako sa lahat ng paraan na ikaw ay naging tapat noon.
Panginoon, dumarating ako sa iyo ng bukas ang puso. Inilalagay sa iyong kamay ang lahat ng aking takot, alalahanin at bigat. Bawat pag-aalala, bawat pagdududa at bawat sandali ng takot, isinusuko ko sa iyo. Ikaw na lumikha ng langit at lupa at nagmamalasakit sa akin, nang higit pa sa aking pang-unawa. Naniniwala ako na sa iyong walang hanggan na karunungan at pag-ibig, pinagsasama mo ang lahat para sa aking kabutihan. Paalalahanan mo ako, Ama, na ang anumang ilalagay ko sa iyong mga kamay ay hindi kailanman mawawala. Ikaw ang Panginoon ng aking buhay na humahawak sa buong mundo. Ikaw lamang ang may kapangyarihang magdala ng kagandahan mula sa abo, layunin mula sa sakit, at buhay mula sa kung ano ang tila patay. Turuan mo akong lubos na magtiwala sa iyo, hindi lamang sa salita, kundi sa puso, sa mga gawa, at sa buong pagkatao. Hayaan ang aking pananampalataya na nakatali sa iyong mga pangako, sapagkat ikaw ay tapat at totoo sa lahat ng iyong sinasabi at ginagawa. Panginoon, inamin ko na minsan ako ay nagiging walang pasensya. Nais kong magkaroon ng mga sagot, solusyon sa aking mga problema at kaliwanagan sa hinaharap. Ngunit tinatawagan mo akong lumakad sa pananampalataya at hindi sa paningin. Tulungan mo akong bitawan ang aking pangangailangan na kontrolin ang kinalabasan at magtiwala na ang iyong mga plano ay higit sa akin. Da nakikita mo ang buong larawan habang ako ay nakikita lamang ang mga piraso. Alam mo ang layunin sa likod ng bawat pagsubok, bawat hamon at bawat panahon ng paghihintay. Ama, hiling ko ang lakas upang magtiis ng may kagalakan. Madaling mapagod, ngunit ang iyong salita ay nangangako na ang pagsubok ng aking pananampalataya ay nagdudulot ng pagtitiyaga na humahantong sa espiritual na kaganapan. Tulungan mo akong magtiwala sa proseso kahit hindi ko maintindihan ang layunin. Hayaan ang aking mga panalangin sa panahon ng kahirapan na mapuno ng tiwala sa iyong kapangyarihan, hindi desperasyon. Bigyan mo ako ng pusong sumasabi, "Panginoon, hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang mangyari." Turuan mo akong lubos na sumuko sa iyong banal na plano, na alam kong pinapagana mo ang lahat para sa aking kabutihan at sa iyong kaluwalhatian. Ama sa langit, kinikilala ko na kapag sinusubukan kong hawakan ang mga bagay sa aking sariling mga kamay, ako ay naglalakad sa hindi pagsunod.
Pinapaalala ng iyong salita na magtiwala sa iyo ng buong puso at huwag umasa sa sariling pang-unawa. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong nagduda ako sa iyong kabutihan, hinayaan ang takot na masakop ang aking pananampalataya o sinubukang kontrolin ang mga bagay na tanging ikaw lamang ang makakagawa. Ngayon, pinipili kong magtiwala ng lubos sa iyo. Pinipili kong umasa sa iyong karunungan, hindi sa akin. Pinipili kong lumakad sa pananampalataya, naniniwala na ikaw ang nagdidirekta sa bawat hakbang ko. Iniaangat ko sa iyo ang bawat bahagi ng aking buhay na ako'y nabibigatan. Ang mga relasyon na tila mahina, ang mga panalangin na hindi pa nasasagot, ang mga pribadong laban na aking kinakaharap, ang mga kasalanang aking nilalabanan, at ang mga tagumpay na aking inaasam, lahat ay iniiwan ko sa iyo. Turuan mo akong lapitan ang bawat sitwasyon ng may panalangin at pasasalamat. Hayaan ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pang-unawa, na bantayan ang aking puso at isipan kay Kristo Jesus. Kapag ako ay tinutukso na tanungin bakit, tulungan mo akong ilipat ang focus mula sa bakit patungo sa sino. Ikaw ang aking kanlungan sa bagyo, aking kuta sa oras ng kaguluhan. Pinapanatili mo ako kapag ako'y pagod at itinatayo kapag ako'y mahina. Sa halip na magtanong, hayaan kong makita ang aking mga pagsubok bilang pagkakataon upang higit kitang makilala, maranasan ang iyong katapatan at masaksihan ang iyong kamay sa aking buhay. Habang nire-reflect ko ang aking paglalakbay, nakikita ko kung gaano mo na ako dinala. Salamat sa pagbuhat sa akin kapag hindi ko na kaya, sa pagbibigay kapag wala akong mayroon, at sa paggawa ng paraan kapag tila wala ng daan. Hindi ka kailanman nabigo at hindi ka kailanman mabibigo. Hayaan ang aking puso na laging mapuno ng pasasalamat, hindi lamang sa iyong ginawa kundi sa iyong pagkatao. Ikaw ang aking Ama, aking tagapagligtas, at aking tulong sa lahat ng oras. Baguhin mo ang aking pananaw, Panginoon. Sa halip na ituon ang pansin sa kung ano ang maaari kong matanggap mula sa iyo, turuan mo akong hanapin kung paano kita mapaglilingkuran. Gawin mo akong sisidlan ng iyong kaluwalhatian, pawisin ang aking sarili at punuin ako ng iyong espiritu. Hayaan ang aking buhay na magpakita ng iyong pag-ibig at kabutihan.
Naway ang aking mga kilos, salita at desisyon ay magturo sa iba sa iyo. Alam kong hindi ko maibabalik ang sakripisyo ni Jesus sa krus, ngunit iniaalay ko ang aking buhay bilang buhay na handog, banal at kaaya-aya sa iyo. Gamitin mo ako, Panginoon, para sa iyong layunin. Hayaan ang aking liwanag na magningning bago sa iba upang makita nila ang aking mabubuting gawa at luwalhatiin ka, Ama ko sa langit. Ang aking buhay ay sa iyo. Gabayan mo, pamunuan at gamitin ayon sa iyong perpektong kalooban. Isinusuko ko sa iyo lahat, aking mga takot, kabiguan, pag-asa at pangarap. Inilalagay ko ang mga ito sa iyong mapagmahal na mga kamay. Alam na ninanais mo ang pinakamahusay para sa akin. Hayaan ang aking buhay na maging patotoo ng iyong biyaya, salamin ng iyong kaluwalhatian at saksi ng iyong kapangyarihan. Turuan mo akong higit na magtiwala sa iyo araw-araw, hanapin ka ng buong puso at paglingkuran ka ng buong lakas. Pinupuri kita, Ama, para sa iyong pagkatao at sa lahat ng iyong ginawa sa aking buhay. Ikaw ay mabuting Ama. Kapag humihingi ako ng tinapay, hindi mo ako binibigyan ng bato. Binibigyan mo ako ng eksakto kung ano ang aking kailangan, kahit hindi ko maintindihan. Pinaniniwalaan ko na ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng bagay para sa aking kabutihan. Kapag ako'y nagsimulang mag-alala, paalalahanan mo ako ng iyong katapatan. Ang iyong walang hanggang pag-ibig ay mananatili magpakailanman. Ama, inilalagay ko sa iyong kamay ang lahat ng aking alalahanin. Tulungan mo akong huwag na itong bawiin. Sa iyo ang mga ito, pinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay, aking hinaharap at bawat hakbang. Naway ang iyong kapayapaan na lampas sa lahat ng pang-unawa ay bantayan ang aking puso at isipan ngayon at magpakailanman sa mahalagang pangalan ni Hesukristo. Amen.